Sa pagtama ng bagyong Mirasol sa Aurora, nagdulot ito ng malawakang pagbaha. Sa bayan ng Casiguran kung saan naglandfall ang bagyo, binaha ang National Road sa Barangay Marikit. Umapaw din ang Diaga Creek sa Barangay Kulat. Sa Sitio Mainit sa Barangay Tinib, pinasok na ng baha ang mga bahay. Nalubog din ang mga palayan sa Barangay Minanga. Tumaas din ang lebel ng tubig sa ilog. Rumagasa din ang baha sa bayan ng Dilasag. Ang mga kinatawan ng PNP at Coast Guard nagsagawa ng clearing operation sa ilang punong nagtumbahan. Nanalasa rin ang bagyong Mirasol sa probinsya ng Isabela. Sa bayan ng Echague, hindi madaanan ang mga overflow bridge matapos tumaas ang lebel ng tubig. Hindi rin madaanan ang Maluno Overflow Bridge sa bayan ng Benito Soliven. Hindi rin madaanan ang overflow bridge sa Ilagan City, Isabela dahil sa pagtaas ng lebel ng ilog. Ayon sa PAGASA, patuloy pa rin magpapaulan ang bagyong Mirasol habang papalabas ito sa Philippine Area of Responsibility. Charles Nicolimon, RNG News.